May pinuntahan akong piyestahan kahit wala akong kakilala, mga babe. Nakasampung bahay si Beautification.
Ay! Ayan! Meron na! Eto na, meron na guys. Meron na po.
Hi mga babe. May pupuntahan ngayon si Beautification. Pupunta tayo ng piyestahan kahit na walang nag-invite sa atin. Titingnan natin kung may magpapakain sa atin. Mabusog kaya si Beautification. Malayo yung piyestahan sa amin mga babe. Tawid ilog pa siya. Itatry ko lang kung gagana ba ang face card ni Beautification. Umubra kaya ang ganda ni Beautiful sa piyestahan. Malayo to sa bahay namin mga babe. Puro puno lang makikita mo dito. Papunta na to ng Lereo. Sobrang nakakatawa. Dito sa lugar na to fiesta mga babe. Parang wala yatang tao kaming nakakasalubong dito. Ano bang nangyayari? Maya-maya lamang may nakita na kaming mga bahay mga babe.
Ayan! Ayan! Ano po? O, kakain daw.
Ayan, ano ba yun?
Oh. Bago pa lang oh. Kakadating lang. Saan po? Kakain po.
Kauna-unahang bahay na nadaanan namin mga babe. Tinawag agad si Beautification.
Hi mga babe, first stop. <laughs> Hello po. Nakakahiya naman po. Ay! Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiyak. Makikipiyesta tayo.
Siguro sa isip-isip nila ate, ano ba naman to? Tinawag lang, nakikain nga. Pero totoo mga babe, wala talaga kaming contact na pupuntahan dito. Nalaman lang namin na piyesta, sabi ko, sige nga, punta tayo doon. Tapos try natin kung uubra yung ganda ko. <laughs> Okay, this is our first house. Siyempre, after kumain, makikitagay tayo ng a little bit. Ang iniinom nila ay gasolina. Sobrang nakakatawa. Ito yung pangalawang bahay. Hindi ko na na-videohan yung mga eksena dyan.
May tatawag kaya? Para sa pangatlong beses. Yes. Pangatlong station. Hello. May tatawag kaya kay Beautiful? Aray-aray ko, te. Ang sakit kaya.
Ay, gaga.
O, tingnan mo. Parang walang natawag. Aray ko, aray ko, te. Ang sakit.
Walang natawag kay Beautiful.
Ay. Ayan! Meron na. Eto na, meron na, guys. Meron na po.
Kain, kain muna.
Halika na, halika na.
Hello po.
Parang masama yata ang tingin nila sa akin. <laughs> Charas! Tatagay muna si Beautiful bago kumain. Sa unang bahay, ang iniinom ay gasolina. Dito naman ay hindi ko maintindihan kung mantika ba o suka.
Kain muna, kain. Ayan. Kaya man po.
Huwag kang mahiya.
Ah, sige ho! Kakain ho. Pangatlong istasyon to.
Pangatlong bahay na to mga ve. Busog na pero kaya pa. Diyos ko, hirap na hirap akong lunukin ang mantika mga vabe. Ang pait!
Pang-apat mga babe, hanap tayo ng pang-apat.
Ayan.
Kain. Oh, ayun may tumawag, be. Halika. Nakakahiya. Kakain ba tayo?
Kakain.
Oh, halika.
Kakain na po ba? Magandang hapon po. Happy Fiesta po. Happy Fiesta. Kakain po ba?
May leche.
May leche plan po. Happy Fiesta po.
Para sa aming pang-apat na bahay.
Hi, Miss Beautiful.
Meron silang pabalot kay Beautification. Para sa panglimang bahay ni Beautification.
Aba, hindi ka ba nabubusog, Beautiful?
Oh, isa. Isang beses ha. Ito, pangalawa. Ayan, pangalawa. Pangatlo. Ayan, kanino bang nanay to? Amoy ng amoy sa kilikili ni Beautiful.
Ay, hindi pa rin siya tapos.
Uupo na yan, 'di ba? Uupo na yan. Tatakbo ulit yan kay Beautification. Ang cute ni Mother. Oh my God, hindi ka ba nabubusog? Ayan, gasolina din ang iniinom dito mga babe. Bago umalis si Beautiful, nakikanta muna siya ng konti. Gandang-ganda yata sa akin si Mother, oh. Charot! Nagustuhan na ako ng lasing mga babe. Ewan ko, sobrang busog ako pero nalasing na din si Beautiful kakatagay. Hindi ko alam kung nakailang bahay ako. Basta busog na busog si Beautiful. <laughs> Inabot na kami ng gabi, pauwi. Ayun lang, bye mga babe. Mwah.